Okay. Karga na tayo ng kasalo. Ah, karga tayo. Karga tayo ng ating binibili soft drinks. Ito na. Karga natin kasalo. Coke kasalo. Na. Karga natin kasalo. Karga na tayo ng ating soft drinks na binibili natin. Ito na po. Yung Coke kasalo. Siyam na piraso to. Siyam na kahon. Nakasalo. Ah. Coke kasalo. Ito na. Nakarga natin yung Coke kasalo na siyam. Yan naman yung soft drinks sa Coke. Sit on Coke. On Coke. Saka Royal. Dalawa.
May pansit elemental.
Ito. Dalawang Royal. Tapos Red Horse. Ito, Red Horse, Red Horse malaki. Pito. Tapos Red Horse five. Yung Red Horse maliit.
Ito. Ngayon, tapos na natin magkarga. Tatalian natin yung ating mga pangarga para hindi mahulog. Ito, talian natin para sigurado. Sigurado hindi mahulog. Ngayon, sinatapos natin magtali. Bago tayo umalis, pacheck natin ni Bossing. Boss, okay na boss? Okay na. Na-check na ni Bossing. Maraming maraming salamat, boss. Na-check mo na pala yung mga pangarga ko. Oh, maraming maraming salamat. Kasi natapos na din ang aking pagkarga. Thank you very much. Natanghalian ako ngayon dito. Ito pala yung pangarga ko. Ito. Oh. Alak at saka soft drinks. Oh. Halo na po yung mga pangarga ko. Ito. Oh. Ito yung pangarga ko, konti lang. Pero at least makakatulong sa pamilya ko. Makakit, makakit, makabenta din kahit konti. Maraming maraming salamat po. Thank you very much. Uh, pakipollow na lang po sa aking Facebook page. Like and share. Maraming maraming salamat po. Masaya na po ako sa ibibigay niyong pag-follow sa akin. Thank you po.